So let's go.
Ay, dyan sila, pwede na.
<laughs> So yan guys, good morning, good morning. This is JonangGala Vlog. So tayo po ay magpapatuloy sa paglalakbay dito sa Tai O. So walking, walking na lang po tayo dito kasi tayo ay tapos na sa kabundukan.
Nakain ko lang tayo. Ito patakot magkain.
So nasa patag area na po tayo. So nandun po yung aking mga kasama, yung magagandang dilag na yan. Yan po si Wengay, si Negrong Gala, and the other.
Tingin tayo dyan, oh. Wala akong o, sa malalaking bato, alam.
So ayan, si, ano ba pangalan mo ganda?
Oh,
Roda. Ayan, si Ate Roda. So kasama po namin ngayon si Ate Roda. So gusto po nilang magtahong. So I don't know kung gugustuhin, kung uh, kami ay makakakita po ng tahong dyan sa part na yan guys. So tara, samahan niyo po kami mag
Wala ka, Jonah! Adi, ading mo na eh!
maghanap ng tahong.
Alam, may daot. Ay, nga.
Oo.
Ah, high tide kanina.
Siguro ng high, oo.
Wala, pa ba? Hindi, malapit.
So samahan niyo po kami guys.
Ay, madaming ano, madaming bubong. Hindi naman bubog ang kadami natin.
Pu- punta kayo doon ah. Tara doon baba. Eh, wala tayong makikitang tahong dito.
Meron. Anong mga tahong? Mga tahong natin. First na first pa.
Yan, parang parang gusto po nilang kwan eh.
Oyster na. Hindi ako.
So,
Maraming bubo.
naka-shoes ka naman.
Oyster mga to.
Oyster? Oyster? Oyster daw guys. Ayan guys.
Wala ba dyan na? Nasa nakagigtas na.
Pero, uy, kalolo tide lang niya. Ni.
Suso! Suso. <laughs> Yan guys, suso. Suso.
Susu.
Suso niya. Suso niya.
Ikwam.
Suso niya.
Ik,
Oh, ito pa oh. Yan guys. Kaso ayaw ko silang kuhanin. Kawawa naman sila.
ang liliit pa. Di, di ko makaagurong ah.
Agurong ni ate, agurong lang.
Kita?
Oo naman nagbabasik nagagurong eh.
Agurong? Ya, agurong ba ata?
Oo, nagurong.
Kas, kunak lang lidig.
Agurong nagbabasit na lang. So yan guys, paghahanap kami ng agurong na malalaki pa. Sana lang may mahanap kami ng agurong.
Oo, kasi yung agurong is masarap siyang igata.
Agurong lang si Ma. Yeah.
Tapos sisipsipin mo, wow, perfect.
<laughs> Sisip, sip, sip.
Eh, oo, alangan, paano mo kakunin yun? Paano mo, paano mo kakainin ng suso?
Sipin mo!
Di ba sinisipsip? Di ba guys, sinisipsip yon?
Sipin mo na. Tinutusok yun.
Ah, tinutusok ba mo? Eh, di mas masarap din. Yung tinutusok.
Ay, syempre ah.
Oh, di ba? Yes, ko Lord, agree, agree talaga si Negrang Gala.
Basta wag lang gata. Ay, ayaw ko ng gata.
Ay, ayaw ka din ng gata.
Medyo argado, orong pero nakakatay.
Yeah. Oyster. Na? Yeah, oo. Oo.
Puro patay naman ata. Bakit ganyan yung kulay?
Hindi. Siyempre, nag-ano na siya, na-dry na siya kasi nga, di ba, nag-high, nag-low tide siya. Okay.
Oyster to mga to, di ba? Oh, pero, oh, ano na sila?
Parang may laman pa ba yan?
Wala na, patay na sila.
Yung,
Hindi yung mga nakadikit yun, may mga laman pa mga yun.
ah, ganun ba? Kasi, kasi never pa akong pan eh.
Ito, mga to, oh.
Alam mo yon?
Kaya nakatakan niyo, ganda, nagkakata niyo, bundok
Opo, yung bundok na picture mo kawai.
Bundok tralala. Nadaga ganyan ko.
Oyster, guys, oh. Yan.
Bago.
Diyan yung model Mira, oh.
Hello!
Yes.
Parcel! <laughs> Yung parcel nyo!
Shopping!
Nasaan yung bahay nyo? Uy, natingnan nyo, oyster ko. Malambot na yung lupa niya.
Natural, kasi kagagaling ng tubig. Ano ka ba? Ito ay, ito ay, ah, ano ba tawag dito?
Wala sa
Ah,
Lutay.
kalolotay lang. So, siyempre, malambot. Ah, di ba?
Wala man lang makita kahit anong may uwi.
Yung buto. Ay, hindi pala. Bato. I mean yung bato.
Buto.
O, bato.
Buto daw, buto. Buto mo. Uwi daw siya ng buto.
Wow.
Buto nila kayo mo.
Buto. Ay, nalakik din. Atoy. Han, oh, adati ko na atoy?
Diyan ka mo, baka da kasi nakari nakarikupay. Tata, baka da. Oh, natanagyan na baka. Natanagyan na ata no. Awan lang panungkit. Tara. Tara na. So, yan na guys, dahil wala kami makita.
So, ayan guys. Wala naman pong tahong dito guys. Puro siya talaba. Ay, talaba ba ang tawag dito?
Oyster.
Oyster? What is oyster in Tagalog?
Talaba.
O, talaba naman pala eh. Ano ba naman sa Ate Wengay? Akala ko ako'y mali. Tama din naman pala ako.
Guys, talaba.
It's talaba.
Talaba.
Ayaw niya ng Tagalog guys.
Oyster.
Yes. Gusto niya ng English. Social.
Mm.
Mm, social. Social. Si Ate Wengay.
I want oyster. I don't want talaba.
Wow. Sana all.
<laughs>
O, diba? So, wala po kaming nakitang tahong po dito. Puro talaba po. So, yung talaba, tsaka yung agurong daw, yung, what is, yes, it's suso.
Talaba saka ano, yung agong. Ito. So, suso nila.
It's suso. So, kami ay pupunta na po doon guys. So, iiwan na po namin itong magandang view dito sa part na to. So, ang aking eroplano ay nandoon na. So, bye-bye airplane. So, tayo po ay babalik doon sa part na yan. Oh, ate, you're here.
Yes. Diretso lang yan ano.
Oo.
Crab, my crab, guys, my crab.
Kunin mo, maigi din yan igata. Lagyan ng kalabasa. <laughs> Ay, huwag mo na, maawa at mahabag sa crab kung yan ay napakaliit lamang. Baka mas malaki pa ang iyong daliri.
So, ayan. So, masukal siya dito sa sa part na to guys. Ayan. So, itinabi na ng tubig ang sukal mula sa dagat.
May bayabas kaya yun?
Ay, Maria nga bayabat.
Makapatay na ito nga, bayabas. Tawa-tawa yata yun.
Tawa-tawa. Ay, hindi. Hindi siya tawa-tawa.
Ayaw mo yung tawa ka ng tawa pag kinain mo.
Oo, tawa-tawa niya.
Dito ka lang dahil bunga na yan.
Tanan ko, oh, na Indonesia mo lang. Dadaktan na.
No.
Kita tayo dyan pa.
<laughs> Hindi si Arda oh. Dito na po nga. Sila po nga rekwado bago sa drangga mo. Patay nga manok nga kami.
Ang tara yung lalako mo.
Gawang balay.
Ano?
Oo, ge. O, ayan.
Buti bakaw natin yung mga bakalakaw na yan, oh.
Ah, syempre, pera yan. Ano ka ba?
Ano guys?
Ano yun? Barang.
Ikaw namatay.
Ito ba ito? Ito ay nang pwede na ko.
Ay, kwanto, ano bang tawag dito? Mga bangka?
Bang bang ka.
Bangka siya.
Ano na yung muna ito? Julong mo. Kulay mo kulay.
Bangka siya. So, low tide na talaga siya.
Ay, nagkasta ko. Ano na tayo ginawa? Sabi mo. Ano na ba na? Tignan mo na direkta makanda ko na sana. Ano lang?
Ayun, oh, may hagdanan dun, oh.
May hagdanan doon.
Ayun, oh, may, di ba may daanan doon, no? Ayun, may daanan. So, nagtataka si Negrang Gala. Paano daw nakarating yung tao doon? So, ayun. Tingnan nyo yung mga estilo ng bahay dito, guys. So, since sila ay nakatira dito sa may uh, tabing dagat. So, ayan. Ayan bahay.
Madaming isda oh.
Isda. Nasaan ang isda?
Tapos yung iniinom niya galing sa ibon. <laughs> Pag na nagawa ka nature pa lang.
Wala.
Dahil mat magkita ka doon niya. Kami gago ka ni babale lang nagbubutan din nagbubuat eh ba. Wala na dati madaming tahong dito eh.
Meron ba?
Oo.
Hindi ko yun nakuha.
Pero may mga ganyan na kasi oh.
Sa Moy lang kasi ako nakarating na may tahungan eh. Doon ang dami. Oh.
Pero
Wala. Sabi niya, ayaw niya daw kami katabi. Ayaw daw makitabi. Ako daw.
Ayaw magkita, be.
Huh! Nag-video lang naman ako doon. Dumiretso lang naman ako mag-video doon, guys. Yun lang naman yung purpose ko. So, ayan guys. So, kami muna ay magpapahinga po muna dito. So, meron ba kayong mga tinapay, guys? <laughs>
Gutom ka na naman?
Nandito, oh. Ikaw yung may baon eh.
Ilabas nyo na nga po yung tinapay. <laughs>
Nasa bag ko.
Ilabas nyo na ang mahiwagang tinapay.
Ate, oh.
Ayan. Ayan guys, may tinapay tayo. Tara, kain po tayo ng tinapay. Tinapay kayo.
Oh, tinapay.
Nasaan yung may wheat?
Anong wheat?
<laughs> May palaman yun.
Yung bread. Yung wheat bread.
<laughs> Yung wheat.
Eh, may mayo.
Oo, may mayo pa yun eh. Hintayin ko kaya. <laughs>
May palaman sa kabila.
May palaman pa siya. Di ba?
Ba yan?
Hindi na nag-video ko latan.
Siyempre, mga tera kang kang uh, ano yaw? Tinapay ko hira. Mga tera kang tinapay.
Kung may wet bread ka mga
Oo. Ayun, ayun, ayun na si ate. Pahingi ako ng mayo.
baka may, may tira ka pang kape dyan. Pati kape na din.
Upo ka dito.
Ayan. Hinihintay ka nila. Oh, hinintay po namin. Ito po yung may dalang mayo, guys. So, ako ay makikihingi kasi may dala po siyang tinapay, walang palaman. So, naghahanap po kami ng palaman. Ay, ako lang pala.
Ah, ah, ah.
Ang dami ka pa po.
Ako lang pala. Sorry naman.
Ay, madami pa pala.
Mara oo, marami pa siyang palaman. Baka gusto niyo rin makipalaman.
Ay, ang sarap ng kape. Mainit pa rin siya.
Oh, nag-wet na siya, uminit pa.
Ayun, ang sarap na ng kape niya. Oo.
<laughs>
Nag-wet na, uminit pa. Ang ganda dito, no?
Ala, yellow.
Oo.
Sulit kahit malayo.
Manipis yung isa.
Dito ba tinidor ko?
Ayun, tinidor, please. Oh, bahi, tinapay mo.
Ah, ah.
Wait lang.
Wala na.
Si ate. Ako din na tinapay.
Oh, tinapay.
May tinapay ka pa?
Oo.
May mayo pa dito. Wow, nag-open ako ng mayo.
Humingal ka ah. Ano yun?
<laughs> Parang sa akin.
Isid mo kanya na.
<laughs>
Fly me to the moon.
Oh, yes, yes, yes.
Yes, yes, yes. Yes, yes lang. Every palaman ng mayo, guys, ha.
Bakit?
Kasi,
Ganito talaga kakapal ito?
Yes, yes.
Kasing kapal ng mukha ko?
Yes, yes, yes.
gadwa kayo. Gudwa ka. So, ayan, guys.
Yes.
So, magpalaman.
Oh, palaman your own bal. <laughs>
Paano ka tiyang gafin?
Hi guys, kain tayo.
Fly to the moon.
Oh, wala kayong ganito, oh, guys.
Saan nakakuha yan? Ano ito?
Doon, eh. Tinakaw ni. <laughs> Wala na.
Beauty, beauty.
Beauty, beauty po. Oh, ayan.
Mari ka pa mga dalanang na yun ko.
Imo. Ha?
Mari ka dalanang yun.
Awalin. Sila ito nakakalat eh.
Ano? Masaksa brata no kada nyo pwede ba na barbecue oh.
Pwede rin barbecue, ano?
Konti lang po lang to.
Hmm.
Pagbaba.
Maganda na nga ngayon eh.
So, ayan guys. So, ating titiklupin ng ganyan.
Oo, ano?
Tiklop-tiklop. Ayan. Tapos pipi-pipi. Tapos kagat.
Mm.
Mm. Ang sarap. Ang sarap ng palaman mo.
Masarap, masarap talaga pagka libre.
Itlog, mayo, at saka tuna.
Oo, sakto na yun. Very, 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 very two.
Pero mas masarap talaga pag ninakaw.
Ay.
Okay na? Kompleto na?
one six yan, pero yung original niya is two five yata.
So hanggang dito na lang ang aking vlog guys. This is JonangGala Vlog at laging nagsasabi tayo po ay laging mag-iingat sa ating paggala.
Nakasale lang kasi ano, twelve twelve.
Bye bye and God bless everyone.
Oo, sakto. Gusto niyo mag-shabu-shabu sa Pasko, meron din ako yung tinatawag.
Bye!
Afu! Afu!
Wala kayo dyan, basta hindi ko na hindi ko maintindihan.